Hello guys! Dahil undas ngayon, magluluto tayo ng biko.
So, ayan na guys, gagawa tayo ng latik. So, ayan, gumamit po ako ng nakalata na coconut milk. So, ayan. Maglalatik po tayo. So, ayan, sasalang ko na rin po ang ating malagkit o glutinous rice. Ayan guys. Ayan, kumukulo na ang ating coconut milk. Gagawa tayo ng latik. Itatoppings po natin sa ating biko. So, ayan, malapit na po maging latik-latik. <laughs> Yan guys. So, yung oil po, yung mantika guys, pang tunaw natin ng sugar. So, ayan ya guys. Ihahalo na natin ang ating glutinous rice at sugar. So, ayan. I-melt ko lang po ang ating sugar. Sugar cane po ang ginamit ko, yung bar po ang ginamit ko guys. So, ayan. Mimelt lang po natin bago natin ilagay ang ating rice. So, ayan, na-melt na guys ang ating sugar. So, pwede na natin ilagay ang ating glutinous rice. So, yung ginamit ko pa rin dyan is yung oil ng, o yung oil ng ano, ng gata. So, ayan, mimix na natin ang ating rice o glutinous rice. Ayan, nabulol na po guys. So, ayan, dahil malayo tayo sa Pilipinas, kung kaya naman natin gumawa, gagawa po tayo. Diba guys? So, ayan. Dahil undas, ika nga yung traditional natin gagawa ng mga kakanin. So, ayan. Yung glutinous rice po nila dito guys, hindi po siya yung masyadong malagkit. Tsaka, ewan, parang basa yung luto ko guys. Pero, yan na. Basta makakain tayo ng kakanin ngayong undas, diba? Hindi naman ano, undas lang na gumagawa tayo ng ganito pag may okasyon o kaya pag namimiss natin kumain ng mga ganito, nagluluto naman ako guys. So ayan, nataon lang na undas ulit, charis. So ayan, tapos wala akong kasama. So ayan, nakapagluto ako guys. So ayan guys, okay na siya. Na-mix na natin ang ating sugar. So ayan, ilalagay natin sa, imumold po natin siya. And then ilalagay po natin yung latik sa ibabaw. So ayan guys. Masarap po itong pangkape. Lalo na pag na ano na siya, lamig. So ayan. Pantayin lang po natin. Then ilalagay na natin yung latik.
So, yan guys. Ayan. So, bibigyan ko ito yung kaibigan ko guys. Ayan, ito na po ang kinalabasan ng ating biko. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.